Hi guys, it's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling nagtaksay. So come on guys, samahan nyo kami. Let's... Ayan, good morning po sa lahat and we're back to fishing. Ayan, pagkatapos ng bagyong Ompong ay eto tayo ngayon. Simula na naman ng araw ng ating pakikipagsapalaran sa laot. Gamit pa rin natin yung ating lambat na panaksay. Ayan, time check. It's now four thirty-eight in the morning. Ayan, kailangan po natin samantalahin yung paglaot dahil meron na naman paparating na bagong bagyo. Ayan, bagyong Paolo. So, ayon sa weather forecast ay Zambales at Bataan ng daan ng bagyo. Ayan, sana matunaw na para wala nang mapinsala. Alright yan mga idol, nakapagbagsak na tayo ng ating lambat para sa ating pasaab o area ng paliwanag. Ayan, pagkatapos magtimbog ni Yoshino sa likuran ko ay malalaman natin yung resulta nitong area namin dito sa spot na to. Time check, it's now five twenty-five in the morning. So ayan mga idol, napalaban na naman tayo sa agos. May agos pa rin. At ito yung ating kinuha. Ayan oh.
Manipis pa.
Manipis pa pero may nasalat naman tayong isdang malaway. Ayan, sana madagdagan pa. Makahanap tayo ng area nating spot. Ayan, kalmada naman si Haring Dagat. May gulo nga lang.
So ayan mga idol, finally nakapag-arya din tayo pagkatapos ng mahabang surveyan. Time check, it's now eight nineteen in the morning. At ito, dikdikan yung aryahan <laughs> namin dito. Ang dami. So paghila namin ito ay magkakaalaman kung may laman ba itong spot na inaryahan namin na to. Sobrang dami namin dito oh. Pagulo yung mga bangka. Ayan, nandito lang tayo sa gilid ng Lucanin. Ayan, dami namin bangka dito. Halos mga taga sa amin. Gilid na gilid lang yung isdang malaway. Natin na taga Agonoy. Ayan sila oh. Dami namin, ano, daming bandera mga idol oh. Ayan, puro nangangarya lahat yan. Ay, ito pa.
Ha? Galit na bangka. Nakakuha din? Oo, may takbuhan. May ball. Pinarihan niya tuloy. Ay, na yung puti.
Ah.
Tayo naman bumatak ang... Ha? Oo.
Alright yan mga idol. Tapos na natin hinila yung pangalawang area natin.
Ayan, singko singko milya.
At ang pinagkaguluhan namin dito ay <laughs> sampung piraso. Sampung piraso yung nakuha natin sa lambat. Ayan sila yung ating inaryahan kanina. Ayan, ayan yung mga kasama natin na nagsipag-aryaan dito. Nakapaligid sa atin, dami.
Ayan, dito tayo sa pier, pre.
Ayan, nakadig na tayo dito sa pier. Gilid na gilid tayo. Pier ng Lucanin. Ayan, ito yung bagong gawang pier ng San Miguel. Wala, sampung piraso lang nadagdag doon sa huli natin kanina.
Ayan. Tingnan natin kung makapag-survey pa tayo, pero low tide pa. Pag umuwi tayo nito, sawa tayo sa kakatulak. Natin kung makakakita pa tayo ng magandang spot sa mga naghihila na may maganda pang tinga. Dikit na dikit na tayo. So mabuti na lang walang pumasok na barko dito, kundi taranta tayo. Ayan, dami namin matataranta dito kung may papasok ng barko rito. Ayan yung mga kasama natin yung nag-aryaan dito. Ang dami. O yun o. Shout out sa crew ng Bangkang Binesa. Ayan. <laughs> Ayun, may isang, ayun, dalawang piraso. Nasa gilid talaga yung mga isdang malaway. Yung sa laot namin na area, eh, walang kinuha. Halos, <laughs> ayan, shout out sa Bangkang Yusop. Ayan, sila paring Marlon, yung kasama niya. Ayan, kahit na walang mga nakuha sa paghihila, masaya pa rin. Alam mo, madalang kami magkita. <laughs> Mga kasama namin sa barahan yung mga yan. Ayan, tingnan niyo mga idol, ang dami namin nagsirag pag-aryaan dito, oh. Punong-puno ng bangka. Ganun kanipis yung isda. Eto pa. Ayan pa. Puro gilid lahat.
So ayan, mamaya na lang. I-update ko kayo kung anong mangyayari, kung makakapag-area pa ba tayo o uwi na. Alright, yan. Nasulit yung unang laot natin. <laughs> Tatlong area. Kaya uuwi na tayo. Bukas na lang ulit.
Itong area. Ito lang yung nakuha natin.
Ayan, nasa tatlong area. Ayan naman yung nakuha natin. So, thank you Lord pa rin sa biyayang binigay sa atin. Malinaw na meron pa rin tayong ipapakilo. Ayan, bawi na lang tayo ulit bukas. Talagang ito ay sulit na sulit talaga. Time check, it's now twelve thirteen. <laughs> Oo. In the afternoon. Ayan, malapit lang naman tayo. Ayan, siguradong malaki na yung tubig niyan, Han, no? Malaki na yung tubig niyan. Ayan, malaki na yung tubig niyan. Unlike kaninang natapos tayo doon sa pangalawang area, yun talagang low tide talaga nun. Ayan, medyo maalwan sa atin dahil doon na lang tayo magbubunsod niyan sa ano, magtutulak pa punta sa barahan, doon sa may mismong gana ng tubig. Pero pag low tide, nako, pahirap. Mahaba-habang tulakin, ang bigat pa naman itong ating bangka. Ayan, pagdating natin sa barahan, ipapakita ko sa inyo ng malapitan yung mga nakuha natin. Alright. So ito, nandito na tayo ngayon sa barahan. So palaki pa lang yung tubig. Medyo nagtulak pa tayo dun sa may tubigan. Ayan. At ito yung ating nahuli. So yan, halo yan. May malakapas, taksay, at bisugo. So dito, sigurado to pang ulam. Mga alimasag at pitik. Ayan, may naligaw pa na swagan. Isang piraso.
Ayan. Familiar po ba kayo dito mga idol sa isda na to? So masarap yan na tinapa. The best yan. Ayan na yung mga huli natin. Ayan, sigurado sa pang-ulam mapupunta yung mga yan. At meron ding hipon dyan sa ilalim. So nasa ilalim siya kaya hindi ko mapakita. Alright, nandito na tayo ngayon sa bahay. At hapon na talaga. Ayan, ito yung ating inuwing pang-ulam. Ayan, sulit naman tayo sa pang-ulam. At yung hinuli natin ay meron pa tayong pambili ng ating pangkonsumo. Ayan. Ayan mga idol, nasa bahay na po tayo. Time check, it's now one forty-five in the afternoon. Ayan. Kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mong mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload.